Musta kaibigan? For today's video kaibigan ay share ko lang tong
Napanan namin na place dito sa Cordon Isabela. At ayan, nagmayat, di ba? True.
Ito ay tinatawag nilang Blue Lagoon.
True.
So nandito ako ngayon sa taas. So binibidyohan ko yung pinakababang parte. At yan. So nandito kami sa pinakataas na parte. So ngayon nandito na kami sa baba. So ayan yung gilid niya. Naglalakad ako dyan sa gilid niya. So ayan o, nakikita pa ang linaw.
True.
Grabe. Ano kayang nasa ilalim nito?
Dapat bulusan na nila ng lamis ito. Sa sobrang lalim na ng tubig kaya nagkakaganyan.
Tinatawag na Blue Lagoon kasi ganyan yung tubig niya. At bakit kaya? Saan kaya nanggagaling yung tubig niyang yan? So ito yung kanal na galing sa taas pag agusan ng tubig pag malakas yung ulan.
Subok kaya.
Ito. Ito yung pataas na daan papuntang taas at pababa.
Yun lang kaibigan. Thank you for watching. God bless.